Ana, pakilala natin ang mga anak mo. Si, pangalan?
Daniel po.
Ah?
Daniel Chongson.
Oh, Daniel Chongson. Ang palayaw mo?
Bunak po.
Bunak.
Opo.
Okay. Ang napakaganda namang dalagita dito?
Si Danica Chongson po.
Si Danica.
Siya.
Anong palayaw?
Bilog po.
Bilog. Ay, bakit bilog? At bakit bunak?
Si Bilog po kasi po, nung baby po siya, bilugan po siya mataba.
Ah, mataba.
Kaya po, Bilog. Ngayon, triangle na.
Ah, eh, si Bunak.
Siya naman po may pagkabading-bading. Tsaka po una niya pong bisita sa province po, bading. Kaya sabi, ay, Bunak, Junakis. Ganon.
Bunakis, Junakis. O sana, naiwan na ngayon yung kanyang ano, palayaw na yon.
Opo. Opo.
Bunak na siya ngayon.
Opo, nabunak.
Ano ba yung makukulit ba yan? Mga malilikot? Ano ba yung mga ano? Kwento yung mga anak mo yung dalawang yan.
Ito po si Bunak, may pagkapilyo, malikot po talaga siya.
Tan malikot talaga?
Sobra.
Sobra.
Opo.
Ha! Bunak, bakit ka malikot, ha? Huwag ka malikot. O, ang paa, ang paa. Huwag malikot. Huwag malikot. Okay, very good. Sino masipag sa dalawa?
Si Bilog po, naaasahan po siya sa gawaing bahay.
Ay, talaga?
Yung baby po namin, siya po yung nag-aalaga.
Ah, may baby ka pa, may mas maliit ka pa.
Opo. Opo.
Siya nag-aalaga.
Opo.
Ano mga gawaing bahay ang alam mo? Bilog.
Pagluluto po, tsaka
Magluluto ka? Oo, binobola mo na ako niyan eh.
Marunong na po siya.
Anong niluluto mo? Sige nga. Ano, marunong ka ba magsaing?
opo.
Marunong ka na magsaing? Marunong ka magprito ng isda?
Opo.
Marunong ka magluto ng ulam? Anong ulam ang alam mo lutuin?
Lucky Me. Lucky Me.
Ay, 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 lucky, lucky me, ano pa? <laughs> Ano pa ng ulam? Adobo.
Pinag-aaralan ko pa po.
O, pinag-aaralan mo pa. Sino mas magaling mag-aral sa eskwelahan?
Si Bilog po.
Si Bilog din.
Opo.
Eh, yung isa doon, yung Bunak, ano bang, ano dyan? Ano bang masasabi mo dyan?
Pasaway po siya sa klase.
O, saway sa klase.
Tumatayo po daw siya sa desk, sabi ng ma'am niya.
O, yan. Bakit nagtatago yung ulo mo dyan? Nahiya ka, no? O, ano <laughs> pa? Wala ka bang maasahan dito kahit ano?
Wala po, pag inuutusan niya, gusto may suhol muna bago sumunod.
May ano?
Suhol.
Ano suhol?
Pera.
Alok! Oh, bawal yun. Hindi maganda yun, di ba? Bilog. Siya nga ba?
Opo. Ganun po siya.
Eh, bakit nga nagkaganon sa tingin mo?
Ay,
Sa tingin ko po may pagkukulang ako bilang nanay. Kasi po,
Ay, oh.
Maga gabi po nagtatrabaho ako. Hindi ko po sila ganong nasusubaybayan. Kasi po solo parents lang po ako.
Ayun. Oo. Minsan daw nagka-dengue itong si Bunak.
Opo.
Malala ba?
Malala din po.
Malala. Anong ginawa mo? Papaano mo inayos yung ano niya, problemang malaking yun?
So, may ospital naman po libre. Ito, yung mga gamot lang po, inutang lang po namin.
Oo. Tapos?
Ngayon pa nga po, hindi pa siya bayad hanggang ngayon sa tiyahin po ng mister ko.
Oo. Pero awa ng Diyos, nalagpasan naman niya, no?
Opo, opo, nalagpasan naman po.
Ano mga paghihirap, Ana, na naranasan mo? Nagpapalaki ka ng 5 anak. Solo? Mag-isa?
Opo.
Paano?
Siguro po ano, nadala ng minsan wala kaming makain. Kailangan talaga kakayod ka.
Oh.
Tapos minsan sabay-sabay
Pag walang makain, anong ginagawa mo?
naghahanap po talaga ako, nagtitinda ako. Pagka wala po akong paninda, na hinango lang po yung pagka wala po akong paninda, nangungutang lang po ako sa kapitbahay namin para lang po may pagkain mga anak ko.
Anong paninda ang mga tinitinda mo ba?
Kalamay po sa umaga, sa gabi naman po, nagtitinda naman po ako ng mani tsaka pugo.
Ah.
Pag po may balot, balot.
Oo.
Nahango lang po lahat yun. Pagkatapos ko po magtinda, ibibigay po yung ingreso.
Oo. Oo, tapos? Nakukuha naman pala ng pandilat ng mata eh. <laughs> Di ba? <laughs> Ngayon, si Dan, kamusta bilang asawa?
Mabuti naman po, nung nasa amin po siya, mabuti naman po siyang ama. Kaso po may pagka-stricto, asawa po.
Hindi, asawa. Bilang asawa mo.
Bilang pong asawa, ano naman po siya, yung lahat ng pera niya minsan binibigay. Kaso may bisyo po siya minsan, nagsusugal.
Ay, naku.
Opo, babaero pa.
Tapos? Oh.
Ganyan po.
Naku.
Minsan po, titira na lang sa amin, konti na lang talaga pong wala kang magawa, kikilos ka rin po kaysa mag-away po kayo.
Oo. At diyan na mo natutunan yung pagtitinda, paglalako ng kung ano-ano.
Pagtitinda po, opo. Opo. Opo.
Magkano kinikita mo sa isang araw sa paglalako mo?
Pag po sa kalamay po, kumikita naman akong 400 pag mabili po.
Isang araw?
Opo.
Abay, ang laki naman pala.
Pagka mabili, naubos po lahat, eh, hindi naman po lagi.
Oo.
Pagka po may ubos, pinamimigay ko lang din po sa mga kapitbahay namin kaysa naman po mapanis.
Oo.
Minsan po, kinikita ko lang 200, eh matumal po.
Pag matumal, 200.
Opo.
Pero nakakaabot ka ng 400.
Opo, 400 ako.
Oo.
Tapos iba yung kita ko pa sa gabi. Pagka naman po mabili din sa gabi, 300. Pag matumal, 150 lang.
Oo.
Ganyan.
Oo. Alam ba ng asawa mo na naghihirap ka?
Hindi ba nagbibigay ng ano? Wala bang trabaho yun?
Dati po, balita namin meron eh.
Meron
Ngayon po, ewan ko po, ba't hindi.
Balita nyo. Gaano katagal na kayo hindi nagkikita ngayon?
isang buwan.
Isang taon na po.
Isang taon na.
Opo.
Hindi tawag man lang sa'yo.
Wala po.
Wala.
Wala.
Kahit konting padalang pera man lang, pambiling gatas ng bunso, wala.
Wala po. Breastfeed po yung baby ko.
Breastfed yung baby mo, eh, pero alam mo naman siguro na matatapos yan.
Opo. Opo.
Hindi naman yan hanggang lumaki siya eh. Eh, mahigit isang taon na, ano?
Opo.
Mm.
O naku, eh, malapit na yan matapos. Ay, naku. Nalulungkot ka ba pag naiisip mo yon?
Opo.
Nalulungkot ka. Ang mga bata. Nagtatanong ba ang mga bata sa ama nila?
Opo. Doon lang, financially po kaya ko pong sustentuhan, pero po kapag po yung mga anak ko tinatanong nila, "Ma, nasa na si Papa?"
Oo.
Wala po akong maipaliwanag sa kanila eh. Sabi ko kaya ko kayong ihanap ng pagkain, pero yung pagka ganyan inaano nyo,
Oo.
hindi ko kaya ibigay yung gampanan yung pagiging tatay. Kasi po lahat po sila takot lang po sa ama nila. Titig lang, titigil na sila.
Oo.
Sa akin marami na pong salita, hindi pa sila humihinto.
Pagka ikaw naglalako, paano yung mga bata? Kanino naiiwan?
Salit-salitan po kami. Sa umaga po, pagka po nagtinda ako, maiiwan po yun sa ate niya.
Oo.
Pag po umuwi na po si Bilog ng tanghali, ang magbabantay naman po sa maliit namin, siya po.
Oo. Siya naman.
Basta alis na po ako niyon.
Oo. Nung nagsasama pa kayo ni Dan, yung mister mo, eh, nakitaan mo ba yan ng kalokohan? Ay, alam mo, ibig sabihin, ano, ito ba ay nahilig ba ito sa ibang babae? Nahuli mo ba yan? Ha? Anong bisyo yung sinasabi mo na kinalulukuhan niya?
Mahilig po siya mangarera, sabong.
Oo.
Opo, opo.
Sugal.
Yung nakahawak na po siya ng malaking pera, doon niya na po natutunan yung pagbe-beer house, babaeng beer house po yung kinakasama niya ngayon.
Oo. Ah, meron ng asawang iba.
Opo. Opo, meron na po.
Paano mo nalaman yun?
Ano lang po, kwento-kwento, nababalitaan ko, "Oy, Lisa, yung asawa mo nakita ko sa ganyan sa SM, minsan po sa palengke."
Mm. Aha.
May nagsasabi po sa akin.
Kasamang babae, may kasamang babae ibig sabihin.
Opo, opo, meron po.
Oh, anong damdamin mo sa gano'n?
Siyempre po bilang asawa, nasasaktan po ako.
Oo.
Eh wala naman po na akong magawa.
Oo. Eh, nagkaroon ba ng pagkakataon na talagang pinilit mo silang matawagan? Si Dan ba? Pinilit mong matawagan, makausap? Meron bang gano'n?
Dati po tumawag po kami, kaso po nakakasagot yung babae.
Oo.
Mataray pa yung babae sa amin.
Bakit?
Papakulam pa daw po ako, pagka daw po hindi ako huminto.
Oo. Eh, pero si Dan nakausap mo?
Opo, manahimik na lang daw po ako.
Ay! Yun ang sabi sa'yo?
Opo.
Naku. Anong ginawa mo?
Wala po, inukol ko na lang po yung atensyon sa mga anak ko.
Oo.
Kaysa naman maghahabol pa ako, wala naman akong dapat habulin.
Oh, eh bakit? Eh, asawa mo yun. Ayaw mo na.
Eh, mga anak ko rin.
Ayaw mo na. Nagsawa ka na rin.
Opo, nagsawa na ako.
Pinabayaan mo na siya doon sa babae niya.
Opo.
Eh bilang ama naman, kamusta naman si Dan bilang ama?
Maano naman po siya sa mga anak ko.
Oo.
Kaso konting pagkakamali ng bata, namamalo siya.
Ano?
Namamalo. Opo, namamalo siya kaagad.
Namamalo! O kaya naman pala.
Kung saan hawakan yung mga anak ko, papaluin niya.
Eh, syempre nasasaktan ka bilang ina.
Opo.
Anong ginagawa mo pag nakikita mo gano'n?
Pag inaawat ko, huwag ka na mangingialam dito.
Sasabihin sa'yo.
Opo. Siya pa matapang sa akin.
Oo. Paano ninyo pinag-uusapan yun, Ana? Pagka mga bata na ang pinag-uusapan ninyo, paano ang inyong pinagkakasundo? Meron bang ganun? Tungkol sa mga bata?
Sabi ko sa kanya po, magbago ka na, malalaki na mga anak natin.
Oo. Oo.
Kaso parang wala din po, mukhang inilalabas lang niya sa kabilang tenga yung sinasabi ko.
Mhm. Kasal ba kayo ni Dan?
Opo.
Ah, kasal kayo sa simbahan?
Opo. Sa West lang po.
Ah, sa West kasal kayo? Naku naman. Ano naman yung sa inyong dalawa, kamusta ang turingan ninyo sa isa't isa? Yung ba'y tulad nung nakita namin sa video ni Bunak at ni Bilog?
Bilang
Mabigat ba ang kamay niya sa'yo?
Opo, mabigat po kamay niya sa akin.
Ayun. Anong pinaka-worst na naranasan mo?
Tsaka, naranasan ko po yung sinakal ako, hindi ako makahinga, tinutukan pa ako ng kutsilyo. Opo.
Anong pinagmulan nun?
Yung may pinagseselosan siya na wala naman dapat.
Ah, oo.
Yung pala po, nabalitaan ko siya na yung gumagawa ng ano, para pong binabaligtad niya ako.
Ah, binaliktad ka.
Opo.
Sa iyo binubunton kunyari, pero yung pala siya ang meron.
Opo. Opo.
Aha. Ito ba yung panahon na nilayasan ka na?
Opo, yun na yun.
Talagang tuloy
Ay hindi, pag ganun-ganon na po siya.
Oo, oo. Eh, habang nangyayari ba yung gano'n sa pagitan ninyong mag-asawa, nakikita ba ng mga bata?
Ito po, yung nag-away po kami, nakita niya kung paano ko sinaktan.
Sino?
Si Bunak po.
Si Bunak. Nakita mo ba, Bunak? Hmm? Naawa ka ba kay mama? Ha? Naawa ka kay mama, no? Naawa sa'yo yung anak mo. Kaya nakita mo, Ana, sila rin ang kanilang laro, sakitan sa isa't isa. Kita mo?
Yung video nila, di ba?
Mm.
Sila kasi nakikita nila eh yung sinasaktan ka ng ama nila at sinasaktan din sila ng kanilang ama na hindi tama, hindi ba?
Opo.
Ha? Hindi tama yun. Eh kayong dalawa, kamusta naman kayong dalawa? Hmm? Bilog, kamusta? Yan. Hindi ba kayo sa video? Eh, madalas din kayo mag-away, magtulakan. Di ba? Bakit? Ba't nagtutulakan?
Siya po lagi nangunguna.
Nangunguna. Tapos, inuupakan mo naman, <laughs> tinulak, inuupakan mo naman. Teka muna, bakit kayo na, bakit nyo naisipan na magpa-video? Nga pala.
Hindi po yung dad po pabuuin ko yung kanta eh.
Ano ba yung kantang yun? Kapraso nga lang yung nadinig ko eh. Ano ba yun?
Dance with My Father Again Tagalog.
Ah, meron ba Tagalog yun?
Opo.
Dance with My Father? Alam mo yung kantahin? Sige nga, pakinggan ko nga. Dandahan mo.
Nung ako'y bata pa, nangiwan ako ng aking ama. Matay lumuluha na, hindi kaya ni nanay nang iwan niya. Sa akin ay may bumulong, sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ako, aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, Ama. Awiting to ay alay ko sa'yo, mahal na mahal, mahal kita, o aking ama. Thank you po.
Galing naman ng kanta. <laughs> Ang galing naman ng kanta mo. Pero yung kanta mo ba, eh ano, nadadama mo dito? Nadadama mo ba dito? Kanino mo dinededicate yung kanta mo?
Sa papa ko po.
Papa mo. Anong pangalan nga ng papa mo?
Tanto.
Anong pangalan ng papa mo? Totoo ba yung kinanta mo na mahal na mahal mo ang iyong papa? Ha? Totoo, love na love mo. Gusto mo na siya, gusto mo ba na bumalik si papa mo?
Opo.
Kahit na kayo sinasaktan. Ha? Opo, gusto. Ikaw, Bunak, gusto mo bang bumalik si papa mo?
Nakausap ko.
Bunak? Ha? O, iba na lang ang tanong ko sa'yo, Bunak.
Sabi,
Tignan mo naman ako, ganda-ganda ko eh.
tingnan mo daw si tito mo.
Bunak. O, ito ang tanong ko sa'yo, Bunak, ha? Sino, ikaw ba ay marunong mag-sorry pag nasasaktan mo ang ate mo?
Marunong ka daw mag-sorry.
Nagsosorry ka ba sa kanya?
Ayun si...
Pag nasaktan mo si Bilog?
Palagay ko, hindi. Nagsosorry ba, Bilog?
Minsan lang po.
Nagsosorry, ha?
Minsan po.
Minsan lang siya, marunong naman pala mag-sorry.
Pag sinasabihan po siya ni ate mag-sorry sa akin.
Nagsosorry siya. Ikaw, nagsosorry ka naman sa kanya. Ha? Totoo ba yun na ano? Meron daw isang Pasko eh, niregaluhan mo si Bunak? Totoo. Ay, mahal na mahal mo pala siya, no? Ha? Mahal na mahal mo din kahit kinukutusan ka. <laughs> Kinukutusan ka, mahal mo rin kapatid mo. Anong regalo mo?
Ano po, laruan po, tsaka damit.
Siya nga ba? Saan mo nakuha yung pera?
Pinamaskuhan ko po.
Naku, pinamaskuhan. Binigay niya sa kapatid niya. Anong laruan ba yung Bunak? Bola?
Nakausap pa ni Tita Mel.
Ha? Bola ba yon? Laruan mo? Ha? Ayaw na magsalita eh. Di ba nangako ka na magsasalita ka? Wala si Direk. Andiyan na si Direk, nakikita ka ni Direk, kala mo. Andiyan si Direk, oh. Sa likod ng camera. Mm. Ano daw regalo sa'yo ni ate? Bunak. Mm. Oh, nagregalo sa'yo ang ate mo. Ikaw ba, nabigyan mo regalo ate mo? Meron din. Naregaluhan ka ba niya?
Hindi.
Hindi. Hindi ka naregaluhan kahit candy. Ha? Hindi. <laughs> O, kwento mo sa amin. Kaninong cellphone ang ginamit ninyo nung kayo nanguha ng ano, ng inyong video, yung inyong video ng dalawa ni ano, Bunak?
Kay ate po.
Kay ate. Paano ninyo nabuo yung kayo ang... Sino may hawak nung ano, video?
Nakapatong po.
Ah, pinatong mo. Pinatong mo sa lamesa. Tapos, tama ba yon ang pagkakaintindi ko? Ikaw ang gusto mo mag-video. Kakanta ka.
Buuin ko po yung kanta.
Bubuuin mo yung kanta. E, ginulo ka ng kapatid mo. Ano? Tama ba?
Oh.
<laughs> Ay, tama nga. Tinulak ka. Tinulak ka niya. Anong ginawa?
Pinagsusuntok po ako sa likod.
Sinuntok ka sa likod. Bakit daw? Sinuntok.
Sinuntok ko po siya sa mukha.
Oh, sinuntok mo rin siya. Nakita ko eh. Binanata mo rin siya, di ba? Oh. Eh, sino naman ang nag-upload ng video ninyo sa internet?
Sa ate po.
Ay, yung ate mo. Mula noon, sumagot ba si papa mo? Nadinig ba niya yon? Hindi.
Hindi.
Hindi niya nadinig. Hindi niya yata. Baka hindi niya napanood ano. Ha? Ano-ano mga tanong sa'yo ng mga bata pagka...
Ang matanong lang po sa kanila yung 4 years old ko, si Abog po. Si Denver.
Oh, anong tinatanong?
Mama, mama, kailan uuwi si Papa?
Oo.
Minsan linoloko siya nito, wala ka ng Papa, patay na.
Sinasabi niya. Oo.
Minsan ate niya, hindi, wala. Sabi ng ate niya, sabi naman po ni Abog, hindi, tatrabaho lang yun. Uwi din yun.
Sila-sila. Sila-sila ang nagkikwentuhan yan.
Opo, sila-sila lang.
Hindi mo, ano naman ang sinasabi mo?
Minsan po linoloko, hindi ka na talaga uuwian yun. Tapos sabi, hindi uwi pa yun. Siya po yung matanong yung 4 years old ko po.
Oo nga, ano. Siya nga, ano.
Apo.
Naku. Oh, ngayon kilala na kayo. Sara mo mata mo. Sara mo. Sara. Sara, sara, sara. Pareho. Pareho, sara. Nadurog na kasi baka pumasok sa mata. Ayan. Okay. Kilala na kayo sa Pilipinas. Ha? Meron bang mga nagtatanong sa inyo? Ikaw ba yung nasa video?
Opo.
Ah, meron. Ang sinasagot mo?
Ano, minsan po pag nagpapapicture po ako.
Nagpapapicture pa. Nagpapapicture pa doon sa kanya. Oh, biro mo yan, ginaya ka na ni Maine Mendoza. Ginaya ka na ni Nino? O si Ruru Madrid, ginaya ka pa rin. Oh, di ba? Ano yun? Natutuwa ka ba ng ganun?
Opo.
Ah, natutuwa ka. Pero kung halimbawa na nandiyan dyan si Papa mo, nanonood. Malay mo, manood sa atin, di ba? Mm. Ano sasabihin mo kay Papa?
Bumalik na po siya. Kasi po inaasar ako ng mga kaklase ko eh.
Bakit?
Wala daw po ako tatay.
Oh. Eh, pero may tatay ka naman, alam mo naman yun, di ba? Huwag ka magpapaasar sa kanila. Kasi hindi naman totoo. Wala lang si Papa, pero may Papa. Pwede ka bang mabuhay ng walang Papa? Hindi kaya. Tanong mo kay Mama. <laughs> Hindi mo pwedeng wala kang Papa. May Papa ka. O ano pa sasabihin mo kay Papa? Halimbawa, nandiyan dyan. Ano? Ano sasabihin mo?
Sana po bumalik na siya. Para po buo na kami, di na ako inaasar ng mga kaklase ko.
Mm-mm. Ana, kung nanonood si Danny, anong gusto mo iparating sa kanya? Halimbawa na.
Siguro po lahat, siguro po ng ginawa ng asawa ko. Siguro po kaya ko lahat patawarin. Alang-alang po sa mga anak ko.
Oo.
Tsaka po, yung mga anak ko po naglalakihan. Lalo na po si Daisy, lumaki po yun, nasasabik po sa ama.
Mm-mm.
Siguro po lahat kaya ko palagpasin lahat. Basta babalik siya sa amin, matino at okay.
Mapapatawad mo lahat ng ginawa niya.
Mapapatawad ko po siya sa lahat.
Oo. Ikaw, Bunak, ano sasabihin mo kay Papa kung nandiyan si Papa? Ay, wala.
Ano puro ganun?
Wala kang sasabihin kay Papa? Ha? Wala? May I love you, wala? Hindi mo love? Ikaw, love mo. Sabihin mo, I love you, Papa.
I love you, Papa.
<laughs> Ana, alam mo, ako, marami din akong anak katulad mo. At alam ko pinagdadaanan mo ay hindi madali. Pero ako ay humahanga sa'yo.
Dahil ang tibay mo, ang tibay, tibay, tibay mo. At wag lang kalimutan na manalangin sa Panginoon.
Opo.
Sino bang tutulong sa akin, sa atin kung walang iba? Diba? Kung walang iba, siya lang.
Panginoon lang po. Totoo po yan.
Panginoon lang.
Kasi ako kada po magtinda ako, lagi lang ako nananalangin. Pero eto naman po, hindi ko inaasahan, hindi ko expected po 'to. Tignan niyo po.
Oo. Ang biyaya binibigay talaga niya pag hiniling eh, ano.
Opo. Opo. Totoo po yan.
Oo nga.
Tsaka blessing na rin po sa akin, mga anak ko po, hindi sakitin kahit na mahirap po kami.
Ah, siya nga.
Opo.
Oo. Very good, very good. Maraming salamat sa iyo, ha?
Salamat po.
Oo. Oh, Bilog, thank you, ha? At ay pagpatuloy mo, ha? Sabi ng mama mo, mabait ka raw. Pagpatuloy mo, ha? Mabait, magtapos ka ng pag-aaral, ha? Okay, yan. Oh, ikaw naman, Bunak. <laughs> Ayaw pa rin tumingin ni Bunak. Oh, babay na, Bunak.
Babay na daw, babay na.
Babay muna sa akin. Ayaw ka na magbabay sa akin? Ha? <laughs> Sana nga, Ana. Sana nga bumalik si Dan sa'yo nang talagang maayos na.
Yung totoo.
Totoo. At wala nang ano, no? <laughs> Wala nang kalokohan.
Opo.
Thank you very much sa inyo. Ha?
Thank you po.
Kiss mo naman ako. Ang ganda naman yan.